Good morning from Laguna. Service to nila sa kwan, Royal Cable. Ano naging issue nito, sir? Bago siya na hindi umandar.
Hindi na andar naman.
Ah, andar siya. Ano nangyari?
Meron siyang
Ah. May sumabit, magneto. Maaaring lumuwag yung tornilyo dito.
Eh, gusto ko nang yan.
Eh. Ay, ito sumabit to. Ano? Ayan, sumabit.
Ay. Ano din? Pag-ingay ba yun?
From Laguna, General Overhaul, may mga dala siyang parts. I-general natin kasi natunog ng ano, naagit-it. Titingnan natin dito, magneto. Kakausap lang natin. Iangat mo konti, dandahan. Ayan o. Eh, yun yung iniingatan ko, yan o.
Ito.
Oh, repair, ito to, sa gitna. Ayun, sa gitna. Nag-uusap tayo tungkol sa issue ng fuel pump.
Yun na.
O yun. Ayan o, talagang repair lang. Ganon din nangyari nung nakaraan na hindi sinisilip. Na pagbaklas, tuloy yan na.
Andun ako mga sa building.
Oh, may tama na rin pala yung ano mo, fuel pump. <laughs> Ay, nirepair lang oh.
Hindi na sinabi nung ano gumawa.
Oo. Iangat to, Paul. Angat, angat pa. Gandahan mo. Ganito na nangyari na gidiretsog angat. Ayun, wala na sa balance. Putol. Ito, putol. So, ang ginawa nito, sir, gisirado. Isa na lang ang gumagana. Gisirado dito. Gisirado. Sirado dito. Isa na lang gumagana.
Ano yun? Sinasira nila.
Oh, i-close niya. Mayroon pa rin.
Ha?
Ayan, hindi ka <laughs> nagkwentuhan pa tayo.
Yung remedyo ano nila?
Eh, yan pala, ganun din nangyari sa motor mo. Dito naman, tulad ng ginawa namin, ginawa nila sa sarili ganito. Hindi na niya stock. Timing mo.
Sige, sentro mo, sentro. Op, op. Ayan o. Ayan, tanggalin mo to. Hey. May tama yung cam mo. Cam bearing. Maluwag. Huwag lang to. Pag pinalitan mo ng bearing, tapos swabe pa rin siya, di mas maganda. Pero kung pinalitan mo bearing, tapos maluwag talaga, ito yung head problema. Pero bukod doon, hanapin pa natin yung kuan, sumasabit. NS 160, NS 150 camshaft. Pwede kayo mag-order nito. Yan, sa clam yan, sa clam. Sa clam yan. Malinis. Shout out sa taga Bacolod. Ito yung ano niyo, yung sa team. Anong team niyo doon? Anong risk? Ha?
DTRT.
Ah.
South Cotabato.
Ah, South Cotabato. Mga ilang buwan lang din dito, lilipad dito sa ibang bansa.
Tagal pa yan, boss.
Oh.
Sawa ko na ako dito.
Oh, ano lang. Diyos nang bahala. Pag pumasa, di larga. Oh, para pagbalik, tayo ka na ng shop.
Kunin ko si Paul.
Oh, sakto yan, Paul. Ito kasi pag bumili tayo, 8,731. So, kailangan natin ng isang hose.
Wala na ibang
Oo. Oh, kalawang na lang. Ito yung genuine ni sir, nabaklas namin. Repair na pala. Ayan o. So, luma na rin na stock. Tapos, lagi nyo tatandaan, yung pinaka jet valve niya, genuine. At itong aking galing sa aking supplier. Ayan o. Pareho. Mas mababa ito kasi ang brand new nito genuine, 8,731. Sa akin, 4,200 lang. Tsaka subok na, marami nang kinabitan nito.
Dalawa. Dalawa. Dalawa.
Kaya ba? May nakikita ka pa ba dyan? Wala na rin. Isa lang ito.
Okay, lagay natin. On. Off. On. On. Isa pa. Okay. Okay. Sige nga, sige. Check muna ng 5 times.
Ilan na ba? Kaya na. Tignan mo. Ilan ano yan? 1.2, 1 lang.
Okay.
Ah. 1.2?
Wow! Guwapo!
Standby agad.
<laughs> Ganda ng minor agad, oh.
Wala pang
Ha? Hindi. Walang check engine, ah. Hindi madagdagan. Hindi madagdagan ng 500. Ayos, oh. Ganda ng minor niya. Ito ay general. General overhaul. Wala na yung sagitsit na, ah. Ah? Umorder ganito ng fuel pump kasi ito ay subok na talaga. Subok na itong fuel pump, mura lang. Grabe kalawang. Baho pa. Ano, kamusta? Okay ang atak? Na, karga ulit. Back to Laguna. Kondisyon na. So lahat kondisyon na. Pati yung Ninja 400, yung galing Laguna, galing Laguna rin, lahat ng 160. Dito lang kayo sa CAFRO Motor. Sir, naiwan pala sir. Naiwan yung ano mo, yung mga lahat ng pinagpalitan. Kailangan tabi na lang namin, baka panood mo yung video.